Attorney, ano po ang na-establish po natin sa mga aktibidad na ginawa po ng Hakbang ng Maisug U S A?
Uh, unang-una siguro uh, na tanggap ng uh, American community ay yung pagsulong natin ng kapayapaan sa pamamagitan ng diplomasya, dialogo at kooperasyon. No? Alam mo, pinaliwanag natin sa mini program uh, natin bago tayo uh, nagparada na itigil yung pag-uudyok sa digmaan. No? Ang kailangan nating tignan ay ano yung pangmatagalang uh, lunas para sa kapayapaan. Kasi ito yung pambansang interest natin eh. Ipinaliwanag din natin yung uh, konteksto ng uh, charter change saka South uh, China Sea issue, no? Na ang indikasyon, uh, mismong si Secretary of Defense ng Estados Unidos, uh, Admiral M J, ay nagsabi na walang napipintong panganib, walang invasion, walang uh, indikasyon na ang uh, sinasabi nilang problema sa South China Sea ay hindi mariresolba para sa kapayapaan. So, ang tanong ng sambayanan ay kung kapayapaan ang tinutugis natin, kung kapayapaan ang gusto natin para sa ating bayan, bakit tayo naghahanda para sa digmaan? Hindi ba dapat tignan natin ngayon ang ating pambansang interes na kung saan itong mga diplomatikong pamamaraan na hindi pa na-exhaust, no? Ay yun ang tignan at uh, pag-ukulan ng pansin kasi nawawala po tayo talaga sa focus sa mga pangunahing suliranin ng ating bansa. Mismo kahapon at uh, na, na, nadinig natin ang hinaing ng mga uh, O F Ws na may mga kamag-anakan sa Pilipinas na halos pare-pareho ang kanilang uh, reklamo, uh, M J and Admar. Mataas ang uh, rate ng kuryente, uh, malaki yung problema sa tubig, uh, mahal ang bilihin ng mga pagkain, at of course yung usapin ng trabaho. Eh hindi naman po pwede na papasok tayo sa twenty-second, twenty-first century, twenty-second century na ang ating sambayanan, ang pambansang ekonomiya ay nakaasa sa remittance ng O F Ws. Kasi kahit papano, uh, dapat tignan at tugunan ng ating bansa na papano nila palalakasin ang pambansang ekonomiya. Ang ginagawa nila ngayon na tinutulak tayo sa bingit ng digmaan, yan po ay pangpapahina ng pambansang ekonomiya. Yan po ay nagcre-create ng uh, tensyon na kung saan ay uh, kinakailangan balik tanaw tayo sa ating kasaysayan, M J uh, at Admar, lalong-lalo na nung Second World War, lalo na nung mga gera. Kaya nga itong uh, uh, makabuluhang parada namin sa New York ay habang niyayakap natin ang mayamang hibla ng kultura natin at pamana, ay binibitbit natin ang mensahe ng ating mga ninuno na tayo po ay merong tinatawag na dangal at angking tapang, pero hindi po natin dapat isuong ang sambayanang Pilipino sa isang katamang, katapangan o nasyonalismo na walang batayan. Katulad po, katulad po na nangyayari ngayon sa issue ng South China Sea. Kasi practical, hindi naman natin mariresolba kung sino ang may-ari niyan. Kahit na sa susunod na pito o walong dekada sa buhay natin, sa ating henerasyon at sa susunod na henerasyon. So anong dapat gawin? Sundin natin ang intensyon at espiritu ng uh, arbitral ruling, no? Na kung saan ay tinutulak tayo na bumalik sa negosasyon, bumalik sa dialogo upang tignan kung ano yung pupwedeng gawin para ma-exploit mutually, bilaterally, or uh, multilaterally yung resources ng South China Sea para mapakinabangan na, no? Kaya nga yung ating mga maliliit na mga isda, uh, ramdam natin yung hinaing, no? Hindi naman tayo kailangan makipaggera para mangisda eh. Uh, ang ibig bang sabihin dahil uh, merong arbitral ruling ng uh, twenty sixteen at na-invalidate ang nine dash line, tayo nang may, may-ari ng South China Sea. Yun po nadidinig nating panawagan, no? Uh, mali po yun. Yun po ay isang fake nationalism at wala po yun batayan sa arbitral ruling. Eh mantakin mo, anim ang competing claimants dyan. Tapos sasabihin mo na, o yung nine dash line na invalidate, kami nang may-ari ang Pilipinas. Eh di para mo rin niyakap yung konsepto at abstraction ng nine dash line ng China. Hindi po yun.